Yan, ah, kagaganda ng rambutan. Kalalaki. Ay, kita gan ho ninyo yan. Si Abanaw nakakayat sa dulo ng rambutan. Oh, napakagaling mga kayat pala nito. Oh, yan, nag-harvest. Talaga lang po napakadalang ng bunga ng ating rambutan at paisa-isa pa lang ang hinog. Marami pa rin po ang hilaw. Pinipili lang po natin ang mga hinog. Ayan. Ayan, ang galing umakyat ni Abano talaga. Oh. Veterans na veterans na pala ito sa akyatan. Oh, ayan, ang dami-daming taga-harvest oh. Kulang na kulang pa ang harvestin natin. Kasi kukunti pa lang yung hinog ng rambutan. Talagang kulang na kulang pa. Oh.
Ayun.
Ayan.
Lipat tayo sa kabila. Ako na.
Ang dami-daming namumuti. Ayun.
Kondalang lang naman yan. Doon tayo sa kabila yun.
Ayun, lilipat sila ng puno. Yan, medyo marami-rami yata ang hinog din sa punong aray.
Iba-iba dito, marami-rami dito.
Yan, kaganda ka kung lungkoy-lungkoy. Kung talaga lang po napakadalang ng bunga ngayon. Ay, maganda sana kung marami. Madaling putihin pagka lungkoy-lungkoy. Paisa-isa ang hinog eh, oh. Yan. Yan, kilala ka ninyo yan. Ito, kilala ninyo ito. Si Jerome. Oh. Ang daming tagalimot. Eh, kulang na kulang ang lilimutin. Yan. Bilis. Sanay na sanay na sila mag-harvest. Mabilis silang mag-harvest ng rambutan. Banaw, isang kaway muna diyan. Ay, wala dyan naman. Talaga napakamahiyain ito.
Bakit yung tao?
Yan.
Wala na yung lasa noon. Kanina meron. Ngayon wala na.
Oh, dali oh. Sanay na sanay na silang mag-harvest. Ingat-ingat lang natin, huwag natin palalaglagin ang mga hilaw at sayang na sayang. Iwasan nating malaglag ang mga hilaw pa at yan ay mahaharvest pa natin sa susunod. Sayang naman kung malalaglag din lang. Ayan, ang dami pang hilaw. May hinog pa rin yan. Yan, ay kasama na eh. Iwasan mo yung lang hinog ang iyong ano, at sayang.
Ako na sa'yo magkagayan.
Oo, huwag mong... Kasi sayang marami pa yung hilaw na ma-harvest sa susunod.
Ano pa naman yan natin? Maberde pa.
Kailangan
Pa nga ay ano, hirangin.
hihirangin na lang natin yung hilaw. Naku, napakasayang pagkalaglag din ng hilaw. Nagtitinor ng rambutan. Aha, kapupula. Ayan. Oh, tagahakot.
Yan, ha, pupula na rambutan. Yan, nagkaumpisa pa lang po nila mag-harvest. Yan, si Pinsang Marlon na nagtitinaw, kagaganda ng iba, oh, lalaki.
Ay, pala hindi nakasali. Kakainin na.
Sobrang hinaw yung iba.
Yan, ah, kagaganda ng rambutan. Kalalaki. Yan, unang paharvest po sa rambutan.